Ano? Yan oh. Di ba?
Hindi ba? Oo.
Parang guyabano, ganyan ang puno ng guyabano. Eh, halos.
Pero parang hindi namumunga eh.
Hindi, wala yung bunga. Ito, oh, anong tawag? Sampalok, boy. May puno pala ng sampalok. Ay, ay, po. Sa loob, ulit.
Oo, balik na lang.
So, naglalakad kami ngayon papunta kay paring Gaylord. Ah, hindi. Wala dito ano. Dito dapat tayo dumaan, boy. Para may pathway.
Oo.
Yan, oh, pathway.
Pinoy kami, nadaan kami sa damo.
Hmm.
Hindi kasi yung daanan nandun din, oh. Yung pato. <laughs>
Ah, kasi ito, boy, parking to. Walang pathway dito. Ito ang pathway. Patungo sa Gaylord. Saan tayo pupunta, boy? Sa Gaylord. Isa pa, hindi sabay. Saan tayo pupunta, boy? Gaylord.
Mga kasama natin, hindi na tayo kilala.
Wala. Hindi nga nakikisama. Dapat nakikisama sa atin yung mga ini.
Dito na tayo.
Uy, bawal yan!
Guard! Yari, guard!
Takot din si Boys eh.
Parking nga, ayaw mo magbayad ng twenty dollars. Gusto mo ito
Oo, tapos mahuhuli ka dito. Yo, nahuli yung isang Pilipino doon. Naglakad sa damuhan. Huli.
Mahilig kasi sa damo.
Hmm.
Ang
Sasabihin mo, magaling naman, naglakad lang, no? Hindi kinain ng damo o hinit-hit, no?
Dumiska, dumiskarte ka nga para tum makatipid.
Nakabayad ka naman ng fine.
Oo nga. O yun, ay, IMAX.
Parang parang pagdating ko dyan, busog pa ulit eh.
Layo. Oo nga, mababurn talaga yung ating kinain. Saan sila nag-swimming?
Ah, layo pala ng pinagpipili.
Nag-swimming sila, no, boy?
Ano?
Hindi ba yan yung talagang damit-damitan nila dito?
Ah, kala. So yun, akala, akala ko nag-swimming sila eh.
Yun yung style ng mga tao dito eh.
Mm-hmm.
Lagi nga yun nga yung boots na yun, ano? Pag ganyan.
Oo, boots tapos cowboy hat.
Mm.
Laging yan, matik yan.
Yung nakabotas, tapos yung sa taas yung parang nakatassel.
Oo. Dito lang mga Tambs, ano, sinusuot ang boots ng walang putek. Ano ka to? Puno ng kainito, puno ng kainito.
Ang ingay ng asawa ko, manuno ka dyan.
Nuno.
Gitna ka pa.
May tanong papasok. <laughs> Sana makapasok.
Ay, ang ganda oh. Ang laki ng Christmas tree nila.
Akala ko naman there's something special.
Dun sa loob pa.
Yun. Ano to? Putang na special to. Ngayon lang ako nakakita nito. Ang ina.
Natawa tuloy. Ang ganda sa'yo, sabi mo.
There's something different. Isipin mo kung dito ka kakain ng tanghalian mo.
May kasamang vlogger.
Ang init.
Lapit na.
Ang init, di ba?
Yan na yun.
Ay. So, mga Tams, marami palang food truck dito sa lugar na to. Yan, no? Ang daming food truck. Meron din doon sa kabila.
Fish fry pala yun.
Marami nga ang food truck. Oh, fish fry. Bob's Fish Fry. Init.
Yun, malapit na tayo sa aircon.
So, nakapasok na po kami sa bahay ni Paring Al. Uy, quiet zone.
Oh, ito hotel. O dito yung mismong mall.
Uy, quiet zone pala dito, boy.
Doon lang.
Dapat tahimik ka lang pala dito.
Yeah.
Bulungan lang ang usapan natin dito, guys. So, yan pala mga butas-butas na yan, yan pala hotel.
Meron tayo pangarap. Narinig mo yung waterfalls na yun?
Um,
Ha?
Waterfalls yan.
Ano yun? Ito na.
saan ang kwarto mo dito?
Makita yung mga nandun ko iso.
Ha?
Doon sa taas.
Ayun, doon ka naglalambitin. <laughs> So, sabi ni Paring Al, dito daw yung mga high-end na store. Yung mga island, sandals, tapos yung mga Tupperware. Ang tuwa ng bata po, natuwa ang bata, natuwa. Natuwa ang bata. Ang mga bata tuwang-tuwa.
Ngayon lang nakikita ng fountain. <laughs>
Tamang lakad po, ang tropang special. Eh, French fries.
Caution, what floor?
Uh.
Ah, yan yung may lalabas sa tubig.
Alin?
Ayan o.
Ah, ito. Ito daw yung may mga nasulpot-sulpot na tubig. Papakita sa atin ni Al kung paano tumakas dyan.
Ah,
Dapat eh, ano, tatakbo ka.
Dapat lalampasan ni paring lahat yan papunta dun sa kabila.
Isa lang naman na may tubig.
Parang wag, wag na boy, baka ako yung matumba pa sa gitna.
<laughs> Masyado ako napapagod sa pagbablog kong ito. Ngayon lang ako magbablog na masyadong maraming nangyayari. Parang nauubusan na ako, mga Tams.
Boy, tingnan mo yung bahay na to.
Yan, no? Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo mga Tams, ang ilat dito, ibang ilat. Ang ganda talaga din. Ay, nako. Itong marindi dito, may saging. Saging niya, mga Tams. Oh. Saan ka ba? Ang daming falls. Sawa.
Anong ganda? Dapat meron ko.
Ah, maganda, maganda, maganda nga dito sa lugar na to. So, pupunta naman daw po kami sa ibang side ditong lugar na to at talaga namang malaki nga. Ito ay Magnolia. Yun.
Natakbo, natakbo.
Pagod si madam.
Ito, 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 nabigay.
Oh, masakit na ang tuhod mo.
Parang meron na siya kahapon. Good.
Sabi doon sa ano, selfie spot daw to.
Ganda ko dyan.
Selfie spot. So mga KaTamb's, pa, nagpaplano na nga ako kumuha ng isang room dito, mga sa parteng ito. No? Para makatambay din kayo. <laughs>
Ang nga ba?
Parang wishing
Wishing stone. Ito yung tinatawag na ihian tayo, hulugan niyo ako. Naman, baka naman na, huwag mo kaming kakalimutan na.
Wala pa. Wala na.
ni
Ah,
Eh, Tagalog din eh. I D C.
ang ko.
Iglesia de Cristo Spanish.
Iglesia ni Cristo, ang kukulit din ni Paring Al. Ang kulit din ng lahi ni Paring Al, no? Nagagawa-gawa ng kanyang mga sariling religion eh. <laughs> Ang lakas din ng trip ni Paring Al eh. Madadali ka ni Maring Grace eh. Ang ginagawa mong yan.
Nakikipag-away pa, hindi na nga siya Ulit ko eh.
<laughs> Mamno, haram!
Haram-haram.
Ang gandang tinakala mo, White House eh.
May flag pa oh.
Kaya nga. Ay, nako.
Bakit kaya maliit lang yung flag? Yung laki-laki ng mall. Yung kanina, laki-laki ng flag. Ang liit-liit lang.
Baliktaran kasi. Hindi pwede lang shirts ng mga
Guys, dinadaing na kami ni Paring Al. Putang ina.
Nabubulok na po kami.
Putang na. Yung ilang buwan naming pag-iingat sa pest namin, ngayon mawawala na. <laughs> Isang araw lang. Ari naman sina pinsan, ang bagal maglakad. Mga Tams, grabe rin ang mga tao ditong mag-mall. Talagang nasabay nga sa maraming tao din, no? Ang daming sasakyan. No? Pwede naman silang sa isang araw na lang, kami muna ngayon. Ba't kasi sasabay pa? Yeah. Ba't kasi ganyan?
Pero tingin pera.
Eh, meron pa naman silang anim na araw pa ulit. <laughs> Oo, kami, layo-layo namin.
Tayo isang araw.
Sumabay pa naman ang mga taga-rini. Walang herding. Boy, makakabili na yata tayo ng string.
Makabili na rin ng string anay.
Oo, oh, may tindahan na ng gitara eh. Nashville eh, dapat meron. Oo, oh, yan pala yun. twenty-five. Si Prince. M J, ano, kamusta na? Tagal natin din nakita parang M J. Kabalit.
Ow! Ow!
Elton, ano, balita. Kumusta?
Ito dyan.
Wala kang four D yan. Tayo mga baring ng konti.
Sino to?
Ha?
B B King.
Oo, magaling to, boy. Magaling to magitara. Ah, blues. Ari, ari, tatanungin ko si paring Bob. Paring Bob, wala ka tayong joints. Pa-joints ka naman dyan. Grabe to. Hoy, Whitney. How are you doing, Whitney? Parang ang sesay mo, Whitney. Nanalo ka?
Ang utang mo sa akin.
Ang ina. Patay ka ngayon.
Pinandroga mo.
Wax ni Kuro-chan. You know? May, parang may, parang may konting show sa loob.
Filipino mo?
Ah, okay. We can watch here.
Pwede tayo mag-chill kung ano.
Oo. Ano nakasulat?
So much history and so much talent fills this city. From the stage of the Grand Ole Opry to Music Row to hundreds of live music venues across the city.
Anong sabi, boy?
As you exit, you'll take a step back in time to a mid-century version of our W S M studio.
Ah. Pero pwede ka nga ditong manood.
There is so much history and fun to come.
So, ano to? Scary thing.
Enjoy your musical journey through time at Madame Tussauds Nashville.
Ah, si Madame Tussauds, no?
Oh, Madam Tusok pala to eh.
No? Grabe naman, lumiwanag ang buhay.
Nasaan na yung show?
You'll see the story of Nashville through the eyes of musicians, songwriters, producers, and artists who live and breathe the inspiration of this great city.
Nakakatakot naman dito. Anong meron?
Liked and loved.
That's what put Nashville.
One night we had Megadeth, Big and Rich, Mariah Carey.
Ah, meron din ganito. May ganito din sa Singapore.
Kakatakot to, boy, tingnan. Promise. Kakatakot siya. Kenny, kamusta? Baka naman makakahingi kami ng palibre sa Kenny Rogers, na? Bono, dinudut-dut-dut-dut mo yan pagka ikaw nagalit sa'yo yan. Pinagpalit mo ako kay Elvis Presley? Ah, ah. Ah, wait. Parang Elvis, pahitch niya ako sa iyong sasakyan.
Saan ang biyahe niyo ni Elvis?
Patanawan. Pare, dalawa pa.
Traffic doon.
Alis na.
Kawi nga kayo.
Kung gagagara, kahawig daw agad. Di, akin na nga yan, be. Baka nababaliw na. Are, at saka are, oh. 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 Magkamukha pagka bumibilis, oh. Oh. <laughs> Let's go! Sino ka to? Si pareng...
Walang pangalan.
Feeling ko yung makaka-copyright tayo dito sa ating pinupuntahang ito. Let's play some piano. Kakapagod din palang tumingin sa mga artista. Sa mga artist. Ah, sakit na na pa ako, kalalakad. <laughs> Yung si Madam, oh, Gina G. <laughs> Si Jimi Hendrix. <laughs> Are, si paring Stevie.
Ano ganito ni Stevie Wonder?
Bakit kasi maiksi yung buhok niya? Kilala ko siya sa mahabang buhok. Yun, may alak dun sa loob. Anong meron? <laughs> Para magkahawig na kayo, boy. Huwag ka masyado. Sa kalata. Bye. Pwede dito. Dito ako. Nangungursonada ka daw, sabi ni Pare Garcia. Ikaw talaga. Na naman. Laway. <laughs> Andito rin si paring Bob Dylan. Tropa yan eh. Bargasin din to si Bob. What's up, Bob? Rock and roll. Hindi ko siya tropa eh.
Ito yung mga hindi ko trabahan. Ba't wala si Taylor Swift? Feeling ko nga may similarity kami nito. Tropa ba tayo? Parang nakita na kita dati. Hindi ba ikaw nawawala akong ama? Kambyo, kambyo, kambyo. Hindi ikaw, Grace, ikaw, eh, Al, ikaw ang kumambyo. Alam ko, kumambyo ka, Al. <laughs> Ang kulit din. Ang sabi ko, si Al dapat ang kumambyo. Si paring Ozzy, ikaw talaga, Ozzy, ha? Uy, paring Santana, what's up? Baka pwedeng marbor na yung gitara natin dyan. <laughs> Anong ginagawa mo, boy? Ano yan, Paul?
Porn.
Uy, ang ganda. Manonood tayong concert. Brianna, ano nang pinagagawa mo? Hindi ka na napunta sa bahay. Sabi mo sa akin, pupunta ka nung isang araw. Ikaw talaga, ha? Hi, Pink. May tattoo ka pala dyan. Kanino pinatattoo yan? Dapat ako magtatattoo niyan sa'yo, ah. Hi, Beyonce. Kamusta? Walang pulutan? Ikaw talaga. Sabi mo sa amin nung isang araw, magdadala kang ginatang langka. Hindi ka naman nagpunta eh. Gago talaga itong si Bruno Mars na to eh. Yan na, pare. Walang gana ngayon, pare. Niloloko mo naman ako. Si Miley Cyrus, oo. Miley, ano? Hindi ka ba nangangalay dyan? Pagod ka na. Hoy, Miley. Hindi mo ba sinosolo yung aming palantsahan? O Justin Bieber, pa panay ang score mo. Ano nangyari sa hupya ka na ah? Hindi mo man lamang kami sinasama pa kay nadali. Yan, si Madam mo. Nakasama na naman si paring Bruno Mars. Oy, Tita Adele, kamusta na? Kamusta na ang Tito Ding? Hindi ko mo kami masyado tinatawagan. Dito ko na pala ngayon sa Nashville. Ikaw talaga, Adele. Ikaw talaga. So mga Tams, tapos na ang ating pagpunta din sa museum na ito. At lobat na ang ating cellphone. Yay! Let's do this! Ah, wait. Ang haba pa. Ano yan? Ah, totoong coin? Anong nakasulat?
Five dollars. Apat fifteen, Madame Tussauds.
Ah? Pwede bang card?
Oo.
Wala, bigay tayo. Oh. Tams, pauwi na kami ngayon. Aalis na kami sa City of Music. At talaga namang ang sakit ng aming mga hita. Ah, ah, anong hair.
Magandang
Hindi ko alam kung bakit parang lalayo pa kami ng konti.
Lagpas na lang eh.
Naging mahigit dalawang oras talaga ulit yung biyahe namin. Naging two hours and two minutes. <laughs> Mas malayo yung pauwi.
dalawang oras na Oo, bakit kaya?
Kasi nung papunta, two hours and one minute.
One minute. Dalawang oras na.
Mas malayo siya ng one minute. <laughs> Siguro, oo. So, kita-kits na lang tayo sa bahay.
Ang galing, mag-print agad sa iPhone.
Let's go! At um, seven twenty-seven na. Mga thirty minutes pa bago kami makarating sa Jackson. Konti na lang din. Konting giling na lang. Konting kembot na lang pala. At nandoon na kami. point six miles na lang. At nasa Jackson na kami. So, lapit na. twelve minutes more. Sobrang lapit na namin. Miss na miss ko na ang aming tahanan. Yun, tama talaga naman puro green. Sinakto lahat eh, yung pagkakataon. Hi, Union University! We're back! Alam ko, na-miss nyo kami. We're back home! Ah, ah, anong oras na? seven fifty-seven. Andito na kami ulit sa aming tahanan. Let's go to the Batcave. Sakit sa paa. Yun nga po. Nakabalik na kami ulit. Talaga naman kami luray na luray. Sa Jagod. Okay. So, hanggang dito na lang po ang vlog na ito. Maraming salamat sa panonood. Paalam!